Dito na ako. Dito na ako. Mag-ano muna ako. Mag-clear. Mag-clear. <clears throat> Andito na ako, guys. Andito na ako. I'm here. I'm here. Yoho. Tagal ng antay ko. <laughs> Hindi, inaantay ko din kayo eh. Inaantay ko din kayo. Nag-drive ko. Ala, sige, pag-drive lang sa dinhana, bungkag ka. Pag-drive muna. Drive ka muna dyan. Huwag mo nang magmarites para safe. Wala ka StreamYard. Ay, wala ko nag-StreamYard. StreamYard. Nabungkag. Hello, Sis Jean. Salamat sa pahay mo dyan, Sis Jeans. Palit ako og ampalaya. Agoy. Kalami magluto ni. Na. Mega loud shout out to all. Sis, dito na isang langgam. <laughs> Bala kayo dyan. Punta na ako, sis. Bakante na yung <laughs> cellphone ko. Bakante na ako sa bahay mo. Yung bago mong upload. Yung new upload mo, Sis May. Sis Jeans. <laughs> Ito talaga si ano, oh, si Nabungkag. Nag-comment pa na nag-drive naman. Nag-drive pa naman to. Ano dinadrivean mo na bungkag? Baka iba yan. Nandito ako, sis, sa new upload mo. Agay, patay, kadak ko kusog. Kalimot ko. Nandito ako sa new mo, Sis May. Mega, mega loud shout out sa lahat. Yes, guys, kinsa ni sinabungkag. Abay, iwan ko sino, sino yang sinabungkag na yan. Sis Jeans, tamsak. <laughs> Salamat, Sis Alma, sa patamsak at harang mo, sis. Thank you, thank you. Daily Tech, hello. Salamat sa pakaway-kaway, sir. Hindi naman sana talaga ako mag-L S, guys, kasi mag-focus na sana ako sa ano ko, content. Kaya lang, boring man, oy. Boring. Boring pag nasanay ka na mag-L S ba, tapos bigla kang hindi mag- mag-L S. Boring. Diba? Parang yung ano mo ba, maghahanap talaga ng kamarites. Pero hindi ako marites. Jarang! Agoy, may pa-jarang-jarang sa Daily Tech.
May pajarang-jarang. <laughs> David, ah, yan, David, pag ikaw mamoni David, tas ayan na, mag-ano ka na, ma, parang tamarahin ka na mag-L S, Day. Tas darating yung araw, Day, na parang ma-miss mo talaga ang L S life. May kausap. Eh, noon, ikaw dyan, Day, is palagi ka namang may kausap kasi may tindahan ka eh. Jerang! <laughs> Sis May, boring daw. Wala ka kasi mahanap na marites. <laughs> Oo nga, no? Hanap tayo ng marites. <laughs> Sis Michelle. Sana all may content. Ako di ko alam ano yung content ko. Content mo nga yung mga paninda mo dyan. Yung mga update price, sa paglilinis mo ng mga alikabok, ilang alikabok ang nalinis mo, ilang, ilang customer ang pumupunta sa'yo sa araw na yan, ilang kita sa araw na yan, ano pa, ilang utang, yun, ilang, ilan, ilan ang nahubog. Patawa-tawa si Guapa at si ka, ano, si, an, si Jeans. Anong sayo? Ayan, anong sayo daw? Sabi ni Daily Tech. Nandito ba si Koreana? Anong sayo? Agoy, Family Vlogs, thank you for kaway-kawayin. Your pink na kamayin. Salamat, my friend, Family Vlog, for your kaway-kaway. Sampalin mo asawa mo, Sis Beth, para may makontent ka, viral agad. Yun, di mo na, yun, di mo na need mag-L S. Ay naku, hindi maka-viral yung, yung sampal. Dapat mag-ano, magbalitok-balitok na walang salawal. Yun yung maka-viral ngayon, sis. Oo, tama, tama, Sir Daily Tech. Ilang customer umutang, tapos pagbibili sa ibang <laughs> Yan talaga ang issue, no? Ilang customer umutang, tapos pagbibili sa ibang tindahan. Guys, pabalda, pabalda-balda, guys, sa ano, sa nakasabit. Ano pa, hindi pa nakagraduate yung bahay niya, guys. Hindi ma, hindi pa nakagraduate ang bahay ni Family Vlogs. Ha, giatay, walang <laughs> salawa. No, oo, oo, kung gusto mo mag-viral, yan yun. Ma-viral ka talaga niyan pag walang salawal. Mega, mega love shout out, seven million. Ha, yan na naman ang salita na balda na yan eh. <laughs> Oo, pabalda-balda sa nakapin. Ito si, ano yung nagturo sa akin ng balda-balda? Si Sis Alma Frial Vlog. Ayan si Sis Alma Frial Vlog, andyan siya.
Ah, baka imarites ako pa ng kapitbahay niyan. Hindi na, hindi, ay, okay lang kung imarites ka kasi nga pumasok ka sa social media eh. Imarites ang kapitbahay. Oo, yung kapitbahay imarites mo. Yung sabi ni ano ni Sir Daily Tech na ilang customer umutang tapos bibili sa ibang tindahan, tapos pag singilin, ikaw na naging masama. <laughs> Yun na yun, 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 yun. <laughs> I-content ang nangutang, di mo bayad. Agoy. Oo, i-content yung nangutang na di mabayad, di mo bayad. Ayaw kay Luoy. Eh, pwede naman i-content yun na isasabi mo lang, wag lang isali yung mukha nila. Wag la, wag mo lang isali yung mukha nila. Sabihin mo lang na ito, si Tarpulana, si Tarpulani, nangutang. Tapos doon sa kabila bumibili. Pag sinisingil, agoy, nangangaway. May paturo-turo pa sa kamay. Yon. Family! Hello my friend, pabalda-balda po sa naka ano, nakasabit. Ano, wait, wait a minute, family, my friend ha. My phone is still playing. You are the one. You are the one next. Oh. <laughs> Ha, wag mo content ang nag-utang sa customers kasi makikita video mo, di na yun bibili sa'yo. Imbis na bibili sa'yo, matatakot na yun. <laughs> Hindi, hindi yung tatakot, sis May. Baba, magbayad siya para mag, maka-update siya, no? Sa isip niya, ay magbayad na ako para ma-update na ni, ni Madam Beth na nakabayad na ako, ma-clear yung name ko. Yun, yun. Magbayad na yun, sis, sis, sis May. Nasamot day Joel. Baka labayon na og si akong tai. Ako, abi ko, si tai akong tindahan day patay oy. Wag naman yan, wag naman yang tai oy. Mega loud shout out sa lahat. Content mo yung nangungutang para abangan upload mo. Oo nga, content mo kung na, bumaba, kung nagbayad ba yon, kung sa'yo ba yon bumibili. Uy, uy, yung sa Facebook, yung si tawag doon, yung parang bakla man ata yon. Tao po, pabili. Ano? Ano sa'yo? Yun ba yun? <laughs> Day, yun yung gawin mo, Day. Yung anak mo is nag-aayaw sa inyo. Ayaw, pabili po. Ano? Ano sa'yo? Pabili ng candy. Ilan? Isa lang. Yan, yan, iidlip ka na sana tapos may bibili naman. Ayaw, ayaw, pabili ng bobot. Ayan ba? Mag-comment ka, baby. Baby, where are you? Baby, bilisan mo. Where are you? Yoo-hoo! Bagay sa'yo, host. Ah! <laughs> Sa iyo, sa, sa iyo yun yung, sa iyo yan bagay, Daibet. Ganyan boses nung nabili sa amin. <laughs> Baka ako yun. <laughs> Wait a minute, my friend, family, ha. I will give you another banana, my friend. Wait a minute. Ganyan. <laughs> Boses ng bumili sa amin. Ito naman si Sir Daily Tech, oh. Para hindi nga, pero sasabihin agad na ganyan. <laughs> Hindi yun ako, ha. <laughs> Ayaw ko na, ayaw ko na nga. <laughs> Napagkamalan pa ako na bumibili ng candy na inantok yung tindahan. Aya! Jesus! Parang naipit. <laughs> Yun yun kasi yung mga bata, yung mga bata, aya! Ana ba? Ana biya yung mga bata, makaulit no, kung katulgon kay ka. <laughs> Parang naipit ang boses ni host, naipit sa, si sa zipper. <laughs> Family! Thank you, thank you family for your... Asan na siya, Ana? Wait a minute, malapit na itong matapos yung pinanood ko, family. Family! Ano bang kinakain mo dito, Sis May? Ba't nagsisi ka sa huli? Masarap naman pero nagsisisi ka. Ay nako, Sis May, nakakamay kumain yung asawa mo? Asawa ko, Sis May, pag magkamay ako, sisiga yung mata niya. Ang asawa ko, Sis May, pag magkamay ako kumain, sisiga yung mata niya. <laughs> Sisiga. Masarap kasi kumain pag nakakamay, pero yung iba is hindi gusto yung nakakamay ka. Yung asawa ko, hindi gusto nakakamay. Sigahan kag mata. Pang-anim ako, pang-anim na tusok. Sarap na sarap si Indiano sa pagkain. I'm back! Ayan na, baby! Ayan na, baby! Ano yun? Paano, paano yun, ho? Singgit ka na. <laughs> Yung boses mo, day, bagay sa ganun. Ako kasi boses bulldozer. Oy, anong bulldozer, oy? <laughs> Yao, sis ho, sa lahat. Ala, sis Norms, nag-L S ako. Kala ko kasaan ka. Baka vacant ka ngayon. Kaya, yun, hinihintay kita kanina. Baka vacant ka para ikaw ang mag-L S. Yung mga bata, kahit maglagay ka ng sign sa tanghali na <laughs> close para makatulog tindera, sige pa din pabili. Eh kasi naman, Sir Daily Tech, hindi pa yun marunong bumasa eh. Hindi pa marunong bumasa. Basta may piso sila, ayan, bili na yan ng candy.
Sisiga talaga. Tambay lang. Nag-start ka na dyan, Sis Norms. I'm back! Ayan na si Baby Face Reveal. Ayan na ang mga langgam. Magbakas na yan ng mga tamis. Harang ulit, Sis, Sis Alma. Salamat sa paharang mo dyan, Sis Alma. Pabili, sabihin niyo po, sarado na. Guys, baldahin niyo muna yan si Family Vlogs para hindi mag-ano, may, may extra kayong banana dyan. Hindi pa na-graduate yung bahay ni Family Vlogs. Baldahin niyo na yan, guys. Baldahin niyo ng bonggang-bongga si Family Vlogs. Kung may extra kayong banana dyan, guys, paano, pa, pautang. Pautang ng extra banana si Family Vlogs. Magbayad naman yan ng utang. Magbayad yan ng utang si Family Vlogs. Kaya lang hindi searchable yung bahay niya. Kailangan nyo talagang ano, kailangan nyo talagang mag-click sa link niya, guys, kasi hindi siya searchable. Hindi pa searchable ang bahay ni Family Vlogs. Bakit? Ehehe. Hindi, hindi ko ma-search. Nakaano naman ako sa kanya. Nakatawag dito, naka sub naman ako. Or ito ba yung ginamit ko sa pag-sub niya? Family, family. Okay. Ay. Hmm, nag-ilas din si ano, si Jing Plan. Hindi na kasi ako pupunta ng bahay ko kung mag-click, mag-search ako ba. Click na lang ako. Ako, kahit meron, di binibigyan, lalo pa piso, piso, kapoy. Sis B J muna, sige, sige, sis Guapa. Yung mga bata, bibigyan ng nanay ng twenty, tapos bibili sa tindahan mo, piso-piso, benteng balik yun. Oo nga, Sir Daily Tech, benteng balik yun. On the way, family! Harang, good afternoon sa host na hindi marites. Oo, hindi nga ako marites. Hindi naman ako marites talaga. Kayo lang naman ang marites. Kayo ang nagagatong sa akin eh, na magmarites ako. <laughs> Nandamay pa.
Ayan na, Kayens Mix Vlog, you have a brand new jacket color blue. <clears throat> Kailangan ko talaga pumunta sa bahay ko. Hindi ko talaga ma-search itong si Kuan. Hello, seven million people. Oo nga, mega love shout out seven million in my payag. Thank you, thank you guys sa pa-visit nyo guys. Salamat sa pa-visit. Ay nako. Puntahan ko muna itong si ano, si Family Vlog. Baldahin ko to ng bonggang-bongga tong si Family Vlogs. Hindi ma-search kahit nakasubscribe na ako sa kanya. I- Wait a minute, Family Vlogs. Bigyan kita ng ano, banana Family Vlogs. Wait a minute lang sa ha, my friend. Daghan salamat po sa pa-jacket mo sa akin. <laughs> Salamat kay Jens Mix Vlog sa padalaw. Harang, salamat sa paharang sis Pangyaw, tamsak pa din. Agoy, salamat sa patamsak. Puntahan ko, wait lang ha guys, puntahan ko muna si Family. Ano kasi ito si Family? Uy, hirap hanapin ang bahay mo. Family, bakit ba hirap hanapin? Why your home is so difficult to find, Family Vlogs? Your home is so very, very difficult to find. I will search your home, but I can't see. I can't find where your home in India. Ay, tapos na kayo nag-L S. <laughs> Kalets! Ay, oo, si Kalets and Adventure. Yan. Nasa to, Yena, Yena. Pahinga muna siya. Oo, pahinga din pag may time. Pahinga, pahinga. Pag may time, papuntahin talaga ko nito ay sa bahay ko. Hindi talaga yan ma-search si Family Vlog. Bakit kaya? Ano ba nangyari sa'yo, Family Vlog? Bakit hindi ma-search ang bahay mo, Family Vlog? Hindi siya searchable. Need siguro, need mo siguro i-update yung bahay mo, Family. Family Vlog, my friend. Pabalda-balda po sa nakapin, guys. Malapit na natin yang i, ano, i-kick out. Para hindi tayo masipa-sipa ni Lala. Ay naku, Family Vlog. Makapunta talaga ako sa bahay ko. Kasi ano eh, hindi kita ma-search. Ay, nag, ano pa naman to? Bakit ba? Ano ba nangyari sa bahay mo, Family Vlog? Bakit ba hindi to ma-search?
Why your home is so difficult to find? Nag-English na. Ayan oh. Yan si ano, si Family Vlog kasi kaway-kaway lang. I'm back! Andito na yan si ano, si Face Reveals kanina, sis Jeans. Tosok Dan, sis I, sis Liza Yaho. Family Vlogs only five. Uh, ano ni? W L yan yung handle ni Family Vlog. Ha? Ah, sige, ano na lang sir, no? Bakit bakit kaya may may Y T, Y T C na kahit naka-subs ka naman sa kanya, hindi ma-search? Bakit kaya yan, Sir Daily Daily Tech? Ano kayang kulang dyan sa kanya na kahit nakasub ka, hindi siya ma-search? Hindi na kasi ako nagpupunta sa bahay ko eh pag ano, pag sa akin din, dati di makikita. Bakit kaya? Sa akin, nakikita naman yun sa akin yung pumasok ako sa V L S na yan. Ipa, ipa-copy paste ko lang. Family Vlogs. Vlogs. On five. Sige. Yan, nakita ko. Dikit na pala ako nito sa lahat, oy. Dikit na pala lahat mga ano ko sa'yo, Family Vlogs. Tatlo lang kasi ang ano ko. Tatlo lang yung ninja ko, guys. Wala akong, hindi ako gumagawa ng maraming ninja. Uy, tatlo lang yung ninja ko, oh. Hindi ako gumagawa li, para ma-legit bitaw. Yung daming ninja sa isang account, ninja sa isang account, hindi ko yun ginagawa. Hindi ko yun ginagawa. Sorry, my friend, Family Vlog. Ay, naku. Wala na pala akong ban... Ala, nawala ang signal! Nawala akong signal. Narinig niyo ba ako? Malas naman, oh. Malas! Sa handle mo. Hanapin. Oh, hinanap ko na, sir. Nakita ko na. Nakita ko na. Uy, nawala yung signal ko sa ano, sa isa kong C P. Bakit kaya nawala? Biglang nawala ang signal ko sa isang C P. Sorry mga guys, hindi ko ma-search mga bahay nyo. Biglang nawala ang signal ko sa isa kong C P. Ano kayang nangyari sa isang C P na to? Masyadong madami yan, ganyan na name. Basta madaming name, ano no, hindi madali i-search no, basta maraming kaparehong name. Mega loud shout out to million in my house, in my homeland.